Hindi na kayo kinakailangan maging troll o bayaran, 'no? Kung tayo ang makikinabang dun sa resources ng ating sariling bakuran, yung West Philippine Sea.
Mm. Mm, ng Pilipinas, correct, oo.
Dahil napakayaman niyan, hindi lamang sa mga aquatic resources na winawasak ngayon ng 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 ating kapitbahay, 'no?
Mm. Mm, mga corals, eh, hmm.
Ah, kung hindi napakayaman dun sa, ah, natural gas, napakayaman sa oil, 'no? Napakayaman sa maraming mga mineral resources sa ilalim nung dagat, 'no? Na sa
Opo.
Mhm.
ngayon ay winawasak nitong, ah, uri ng, ah, ng fishing nitong ating kapitbahay, 'no? Yung, ah, yung, ah, kanilang, ah, nets ay umaabot hanggang sa ilalim kaya nakikita natin nawawasak yung ating mga corals na diyan nagsisimula ang buhay ng ating mga isda
Mhm.
Oo,
at iba pang mga yamang
Mhm.
kinabukasan po ng karagatan 'yan, mm.
dagat.
Okey.
Ayun yung kwan. Nagsimula kasi itong away na ito nung pinigilan natin sila na nakawin o kunin itong mga giant clams, itong giant turtles na mga endangered species na ilang daang taon na nabubuhay, 'no?
Mm. Naku, yun nga, oo, mga taklobo. Mm, endangered po 'yan.
Mas matanda pa kay Michael, 'no?
Mm. Oo naman, mm.
Itong mga giant clams na ito, 'no? Tapos ninanakaw, dun lang naman nagsimula ito, eh. Pwede naman kayo mangisda kasabay namin, kasabay ng ibang mga bansa, 'no?
Mm. Oo, hindi niyo winawasak ang karagatan, kalikasan.
O hindi natin pinipigilan sila, 'no? Pero yung mga yung mga endangered species, 'wag naman, 'no?
Mm. Oo,
Pero dun ito nagsimula
Mm.
magkaroon kayo ng konting konsensya.
ng twenty eleven, 'no?
Hmm.
'No? Pwede naman naming pwede naman nating i-share ito, eh. Biro mo,
Oo, ang Pilipino
Yeah.
sarili nating teritoryo pinapaalis tayo, sarili nating
mahilig mag-share.
Uh-huh, uh-huh.
bakuran, 'no? Bawal pumunta itong mga ating mga bangka, 'no?
Mm.
Na wala man lang, ah, wala man lang pana o sibat, 'di ba?
Mhm.
Nangingisda lamang, 'no? Yun yung mensahe nitong,
Oh.
'Yan.
ah, Christmas convoy na ito.
Okey.
Wag
Yeah.